Hello guys! Mag magandang hapon sa inyong lahat. Ang this your guest Maestra Ganda Channel, a faith healer, also matarner. So ngayong hapon na to, tignan natin ang sabihin sa inyo ng ating mga gabay. So this is um a special gabay for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 welcome, welcome to my channel. Ano kayang messages, advices, and spirit guides ang ating masasagap for today's video? Kano na kayang energy at kaganapan sa buhay ng mga Scorpio signs ang ating mga gilap. So guys, this reading is a general reading lamang, hindi lahat makaka-resonate. Kunin lamang po ang makaka-relate sa inyo and comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. Because don't forget to like and subscribe my channel and hit the notification bell for more videos updates. Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang di skip ng ads, saway pagpalain kayo ng Diyos at Maykapal, siksik, liglig, nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. So let's see guys, what is the messages, advice sa iyo ng ating angel spirit for the sign of, for the sign of Scorpio. So let's see and watch this. Angel Spirit, please give me information po ano kayong gusto sabihin sa iyo ng ating mga baraha. Tuklasin na natin guys at alamin. So there is something with um, the High Priestess. So there is something hidden agenda or hidden enemies. So maraming misteryo. No, maraming mga bagay na napapaloob dito. Na maraming um, eksenang nakatago or may mga bagay na kailangan mong itago sa eksena na to. There is something the Six of Cup. No, there is something a past person or there's a related sa'yo, kapitbahay mo, family mo, there's a hidden agenda. No, may mga hidden agenda daw to sa'yo. Now, there's something with the Four Wands. Now, there's a lot of celebration coming in. There's a homecoming, family gathering, or may biglaan. Now, there's an unexpected situation with the High Priestess. Na maaaring merong kaibigan na maaaring magtagpo kayo, na magkaroon ng reconciliation, reunion, na maaaring uh, magkakaroon kayo ng um, gathering, na pag-uusap with the Four of Wands. There's a celebration coming in. Maaaring may dadaluhan kang parties, birthday, binyagan, kasalan, and there's something the Ace of Wands. No, dito ba maaaring magkaroon ng mga bagong proyekto, plano, idea, No, na maaaring uh, magdala sa'yo ng transformation. Malaking pagbabago na magaganap sa buhay mo. And there's something you King of Sword. Clear the boundaries. Linisin mo. Ano man yung bagay na nasa paligid mo, maraming bagay na kailangan mo munang tanggalin. Malayo pa lang dapat tanaw na tanaw mo na yung magiging possible, no, na posibleng maganap at mangyari. No? And there's something the Hangman, no? In reverse, there's something na maaaring kailangan mo baguhin ang iyong perspective, pananaw, no? Mga nakasanayan, nakagawian. And of course, there's something a Seven of Cups, confusion, na maaaring naguguluhan ka, nalilito ka, ano man yung bagay na nangyayari sa'yo, parang nangangamba ka, no? May mga takot akong nararamdaman dito, no? Pag-aalilangan, may mga hidden agenda na parang humaharang o humahadlang sa iyong sitwasyon. So may mga pangamba ka dito na maaaring yan ang um, nagdadala sa'yo para uh, hindi mo magawa yung bagay na dapat mong gawin. And there's something the Two of Swords, no? Nagkakaroon ka ng indecision, na parang nahihirapan ka mag-decide sa ngayon, no? Hindi mo alam kung ano yung dapat mong gawin, no? Dapat mong unahin. And of course, there's something, guys, with the Four of Swords. There's something in intuition. No? There's something, a gut feeling. Makinig ka sa inner voice mo. No? Parang mayroon kang bagay dapat dito na kailangan mong um, gawin. No? And there's an Ace of Pentacles. There's a big shot and big money coming in. May malaking opportunity sa darating. May malaking perang paparating. Wow! No, there's a big shot, a big opportunity that brings you a transformation. No, ibig sabihin magbabago na ang iyong estado, ang iyong kalagayan. And this is the Ace of Swords. Lahat ng bagay nito ay may malinaw na hangarin or may malinaw na ibibigay sa'yo. No, malayo pa lang makikita mo na ang mensahe sa'yo ng ating gabay na may malaking paparating na pera or bagay, opportunity. There is a King of Swords. Putulin mo na, sabi ko na nga, baguhin mo na yung mga nakagalawan mo, nakasagawian mo, nakasanayan mo. Siguro, may mga bagay dito na kailangan mo baguhin talaga, no, sa iyong um, attitudes. There's a High Priestess and the Seven of Cups. Represent with the Knight of Swords. Nagkakaroon ka ng anxiety, sleepless nights. No, sabi ko na nga ba, there's a hidden agenda, maaaring may gumagawa sa'yo ng hindi maganda. No, kaya ka hindi makatulog, balisa, hindi mapakali. No, there's something wrong about that. Meron talagang nananalbahe sa'yo. No, meron talagang, um, kumbaga, gumagawa sa'yo ng hindi maganda. So, let's see what is additional messages. So, there's something the higher, high priestess, high priestess. No, may mga high priestess and hierophant. Okay, sorry. There's a hierophant. No, so there's something in education. So, may mga bagay dito na kailangan mo pa pakakatandaan, no? Matutunan naman ano man yung bagay na nangyari from the past. So, kailangan mong pag-ingatan to.
No, may mga bagay na nangyari sa'yo from the past na siguro yung, yung magtiwala ng lubos. No, and there's a five oh one. So, see, may mga tao talagang marami naiinggit behind your back. Makikinig ka sa gut feeling mo. So, kung may dadaluhan kang um, celebrations, gathering, no? Mag-ingat po tayo. Dahil may mga tao talaga dyan na, na kumukuha ng information lang sa'yo. No, there's a competitors, complications, and this is something the Nine of Pentacles. Maging secure ka sa lahat ng bagay na gagawin mo related about sa pera. So, pagpasok ng pera, kung saan nanggagaling pera mo, mag-ingat ka. Na huwag ka na nag-share dahil maraming mga taong naiinggit dyan. Baka, di ba, ano yung sabotahihin ka, no? Talagang um, lokohin ka at siraan ka. And there is something, guys, with the Knight of Wands. Konti tiyaga na lang. Napakalapit mo na para mag-succeed, para mag-success. No, parang alam mo na eh. Na alam mo na yung uh, punot dulo, alam mo na yung pinanggagalingan nito. No, kailangan mo na lang talagang mag-take ng decision and action from that na para matapos na, no? And of course, there's something, guys, with the temperance, with the perfect timing. So, lahat ng bagay na to ay nasa tamang panahon na tamang pagkakataon. Siguro, nangyari yan, no? Hindi para, um, kumbaga, madala ka, matrauma ka. Siguro parte to na parang um, pakakatandaan mo na may mali kang um, nakasanayan na kailangan ng baguhin. Now, there's a High Priestess that requires um, the Seven of Cups, the Nine of Swords, represent with the Five of Pentacles. So, see, mayroon dito nang gugulo para makaranas ka ng financial crisis or financial difficulties. Kaya ka nahihirapan. No, parang nagkakagulo, nag, parang tinatamad ka, nakakaramdam ka ng bigat ng, ng pakiramdam. No, talagang ginugulo kayo nito para mawala kayo sa concentration. And there's a Fool card. Huwag kayo nagtitiwala. No, there's a friend of yours na maaaring sumira sa inyo at kumukuha lang ng, ng impormasyon. No, there's a Queen of Wands by confident. Lakas ang loob mo. Lakas ang pakiramdam mo. Alisin niyo yung pag-alilangan at takot nyo. And there's something that strength with confident. Lakasan mo ang loob mo, lakasan mo ang pakiramdam mo dito. Alisin mo yung pag-alinlangan at takot mo at pangamba mo sa situation na to. Kailangan nyong uh, magka, ipagkatiwala sa ating pong Maykapal lahat ng mga bagay na nangyayari sa buhay nyo. So there's something, guys, with the Page of Wands that there's a good news coming in. May magandang balita na paparating, may magandang impormasyon na darating. Itong bagay na to siguro ay um, magdadala sa'yo ng kaliwanagan, no, at kaayusan. Unti-unti na magbabago ang sitwasyon at position mo. And there's something the Eight of Cups. Unti-unti ka rin makaka-move on, makakabangon, makakawala dyan from, from your position, no, from your situation. There's something rainbow after the storm. Pagkatapos mo siguro pagdaanan lahat ng bagay na yan, may hudyat na paparating na bagong biyaya na kailangan mo talagang i-embrace, tanggapin, no, na ganun talaga. So let's see what is additional messages for finances and career, love life at kalusugan. Let's watch this. Okay, we're back. So nandito tayo, guys, about sa finances and career, love life at kalusugan.
Okay, guys, let's see. There's something the Seven of Wands. So, kasi pagdating sa finances and career, proteksyonan mo ang iyong sarili. No? Pangalagaan mo ang iyong sarili. No, huwag ka magpapaniwala sa mga taong nasa paligid mo. Mag-ingat ka, proteksyonan mo. Ano man yung bagay na related about sa finances mo. No? Kailangan pag-ingatan mo ito. And of course, there's something, guys, with a word card. There's something trouble, success, accomplishment. Maring magsasucceed ka pagdating sa finances mo. No, talaga magiging matagumpay ka dito. No, gaganda na ang kalagayan at sitwasyon mo. Magtiwala ka lang sa iyong ginagawa. No, uh, and of course, kailangan mo talaga ng travel dito para kahit papaano na ma-unwind at ma-refresh ka. Or maaaring maraming mga transaction dito, no, na maaaring um, mangyari, no, madaluhan mo, no? Maaaring makakaalis ka na. Kung gusto mo mga ibang bansa, makakaalis ka na. Kung may mga nilalakad ka paper documents, there's a possible na maka, makalaya ka talaga, makaalis ka na dyan sa sitwasyon na yan. No, naman yung hinihiling mo related sa international, maaaring makuha mo na. No? So let's see. And there's something the Wheel of Fortune with a good luck and turning back to your favor. No, papabor na sa iyong sitwasyon, gaganda na ang daloy ng iyong eksena. No? And there's something the Ace of, Pentac- Ace of Cups, there's something nag, nag-uumapaw, no, na magandang impormasyon. No, maaring there's a passion. No, there's a passion. So, kumbaga sinasabi talaga dito na may pag, yung um, ginagawa mo, kailangan mahalin mo, no, talagang uh, tutukan mo. And there's a something, uh, Page of Pentacles for invest wisely. So, ngayon matututo ka na. Na pangalagaan, proteksyonan mo na ano man yung bagay na meron ka. 'Di ba? Magiging mas maingat ka na. At um, ano man yung bagay na gagawin mo, kailangan priorities lang talaga. Yung, kay, kung yung kaya mo i-manage at i-control. No? And there's a Knight of Wands for slow and steady. Unti-unti rin yan. Na unti-unti ka rin makakabangon, makakawala dyan sa situations, na magiging maganda na rin ang takbo ng iyong sitwasyon na position. Pagdating sa love life, there is the Queen of Pentacles. Maging mature ka. Pagdating sa pag-manage ng um, finances mo, no, ng iyong relations. So, most of all, kumbaga, related kasi ang career mo at of course, love life mo. So, it means, na ring maka, nakaka-apekto, no, ang, um, ang mga suliranin ninyo sa buhay. And of course, there is something with the seven of swords, with the sneakiness, no? Mag-ingat po tayo sa mga taong pinagkakatiwalaan na to, natin, no? There's a something cheating lying on you. No, there is a the King of Wands, something, uh, a vision na unti-unti mo na makikita, no? Na kung totoong itong tao na to ay maaaring totoo sa'yo, na itong tao na to ay maaaring um, tapat ba sa'yo, No, there's something the Six of Swords. Kailangan mo makaalis dyan sa situation na yan. No, kailangan yung um, makalaya at makawala dyan from toxic environment, and there's something that Ten of Wands na nagbibigay pasanin at pasakit, no, sa inyong relasyon. And because there's something a karma. No, lahat ng bagay na to, there's a related with karma. No, maaring may nagsumpa sa inyo, na maaring um, hindi ka maging masaya, no, maaring lagi kang iwan, lokohin ng mga taong mamahalin mo, may taong gumawa sa'yo, no, ng, kaya there's an Ace of Cups, eh, kumbaga, kumbaga connected ang love life at career mo dito, na talagang malaking epekto ang nangyayari pagdating sa career mo once na magkakaroon ka ng love life. So there's a possible na may sumumpa sa'yo, kaya ang nangyayari, may, may maganda yung finances mo, pero pagdating sa pag-ibig, lost ka, no? Talagang nagkakaproblema. And of course, for the additional messages tayo, pagdating naman tayo sa kalusugan, there's the Six of Pentacles, magiging maganda na ang kalagayan at kalusugan mo dito. Gaganda na ang iyong pakiramdam, no? Ang iyong sitwasyon, no? Ang iyong kalagayan, no? Magiging balanse na. So let's see. And there's something, guys, with the Tower moment for major changes. Malaki din pagbabago na magaganap sa buhay mo, sa situations mo, na unti-unti, unti-unti ka na rin daw makakaraos dito. Gaganda na ang iyong sitwasyon. Kailangan mo lang talagang i-cleanse ang iyong tahanan. There's a full of elements, negative elements. There's a Page of Swords na nakalag, nakala mo lagi maraming nakasubaybay sa'yo, nakatingin sa'yo, no, which is talagang meron, no, maraming mga negative elements na maaring namamahay sa inyong tahanan. And there's a Ten of Cups with a happiness, na magiging masaya at magiging maligaya na kayo this time, na magiging maayos na ang kalagayan ng sitwasyon nyo, na magiging ng, uh, maayos na ang iyong posisyon. And of course, there's something, guys, with uh, the Hermit card. Now, there's something, um, enlightenment, no, maaaring may mga bagay na masasagot na ano ba talaga yung pinanggagalingan nito. Kaya rin kayo lagi nagkakasakit, no, kung ano yung nararamdaman nyo na maaaring related talaga dito, no? Lahat ng bagay na inyong pin- nararamdaman ay parte, no, ng maaaring bigat na pasanin dyan sa inyong tahanan. And because there's something with the Nine of Pentacles, there's a potential for abundance. Kaya rin siguro nagkakaleleche-leche about sa negosyo, hanap buhay nyo, kasi mabigat. No, may mabigat. It's either pwesto ng iyong negosyo, pwesto ng inyong bahay, no? Or maaaring uh, may open portal na maaaring nagre-reflect ng negativity. So let's see. Additional messages tayo with um, no? Additional messages pagdating sa magical fair messages, advices, and requests, pick a card, yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is the magical fair messages, advices for you.
And there's an assertiveness, no? Always being positive and just being optimistic. Na alam mo sa sarili mo yung pinaniniwala at pinaninindigan mo. Na huwag kang bumabase sa mga sinasabi lang ng iba. And there's a healing, healed healer. Talaga may unti-unti ng kagalingan, no, gagaling ka sa iyong nararamdaman, or may mga bagay na kailangan mong gumaling sa iyong mga um, nararamdaman na sitwasyon. There's a flower power. Now you have a personal power, no? Na kumbaga, unti-unti mo marirealize lahat ng mga bagay na nangyari sa iyo. There's a possible na talagang related sa iyo yung reading na to. So let's see what is the yin and yang oracle card. Represent we you are dealing with the ease of air. Now Gemini, Libra, Aquarius. At the same time, there is something reflection tulad ng sinasabi ko, diba? But there is an open portal na maaaring may salamin na nakatapat sa maling posisyon. No, kaya kailangan pag-ingatan mo ito. Kasi yan yung nag-a-attract ng negative po sa inyo. So let's see what is the synchronicities. There's a delay, kaya kayo nakakaranas ng delays and cancellation. And there's a healing. So kailangan may healing talaga. No, ibig sabihin kailangan niyo magpagamot, magpagaling, or may kagalingan na magaganap. What is the Romance A for Mystic Love Oracle deck? <clears throat> Magnetic attractions. Na pagdating sa sa relationship na talagang yung pagmamahal niyo sa isa't isa talagang solid, but definitely meron lang nagiging problema at suliranin. Now, there's a fated meeting, there's an important connection na maaaring related with a karmic relationship ang inyong relationship. No, kaya maraming sigalot, maraming problema, marami kayong pinagdadaanan. No, isang bagay na parang hinuhubog ang inyong relasyon ng inyong katatagan, kalakasan, paniniwala. There's a God is in charge. Huwag ka pangal, huwag ka mag-alala, ang ating Panginoon daw ay laging nas, nakasubaybay sa'yo. Kaya, kaya lagi ka nakakakita ng mga angels messages, information, synchronicities, no? Kaya may paalala sa'yo doon na kailangan nyo mag-pay attention. No, nandito ang ating Panginoon, binibigyan ka ng impormasyon na kailangan nyong pag-ingatan, sundin ang sinasabi nila, may gabay na tumutulong sa'yo na kailangan mong pag-ingatan at kailangan mong kumilos kung ano man yung bagay na sinasabi nila. And there's a forgiven shall be forgiven, na kailangan mo rin magpatawad para, para ipagkaloob sa iyo ang kapatawaran ng ating Panginoon. What is the angel's number represent what? Kasi hindi ka tuloy, tuloy ang makaka-move on or makakaalis sa situation kung hindi ka marunong magpatawad. And there's a ten eleven with a taking action. See, tulad ng sinasabi ko, kailangan mong kumilos at gumalaw. No? Dahil nasa sa'yo nakasalalay ang pagbabago ng sitwasyon mo. This is a call to action to move forward. The sooner you can get going, the sooner you will accomplishing what you set out to do. Those with patience will eventually Reap the rewards of further perseverance. Dahil sa pagtsatsaga mo, makakamtan mo ang tunay na kaginhawaan. And there's a ten zero one, and there's something a spiritual awakening, no? May mga bagay na mumulatin ka or parang gigising ka sa katotohanan, no, na maaaring you need to pay attention na may mali, no? May mali sa sitwasyon mo na kailangan mong kumilos, gumalaw kung gusto mo mabago na ang kalagayan at position at sitwasyon mo. No? This is something heading in the right direction, na tama na sa tama kang direction. Kaya mo to, kaya mo to narin, narinig at napanood tong reading ko, no? Dahil mayroong impact na maaaring related sa'yo, na talagang nangyayari siya sa, sa, sa totoong buhay mo. No, a new phase is a religious or spiritual guest. You are going through spiritual awakening, which can feel like a dark night of the soul. You're on the path of the enlightenment, and this too shall pass. So, si makakapasa ka na makakalaya at makakawala ka dyan, kailangan mo lang sundin anong kailangan mong gawin. What is the Money Move Oracle deck? And there's a perfect fit. No, you're meant to be here. So talagang itong bagay na to para sa'yo talaga to. Hindi para sa kanila. Narinig mo, napanood mo to, talagang tumugma sa'yo, alam mo na kung anong dapat mong gawin. What is the shadow work represent what? Para matapos na ang sigalot, problema na pinapa, nararanasan nyo, nararamdaman nyo, you need to take an action from this. And there's an have courage. No, parang binuboost itong uh, lakas ng loob nyo, kailangan nyo magtiwala, alisin ang takot at pangamba, at lahat ng bagay unti-unti nyo makikita. There is a clarifying for a life situation. For clarifying for a life situation. Behind the veil. Now welcome uncertainty as an opportunities for growth and be okay with not knowing. Na mas maganda na yung, kumbaga, may dumarating opportunity sa inyo ng unexpected situation na hindi nyo ina-expect. Kasi the more na ina-expect nyo, inaasahan nyo, mas maganda yung biglaan na parang, parang hindi nyo na talaga uh, parang paghahandaan, ganon. Kumbaga itong opportunity sa'yo, darating siya ng biglaan na ibibigay sa'yo ng kusa. What lies beneath your future? The more kasi na ina-expect nyo, the more nagkakaroon ng delays. Now, there's a check yourself. Now, tignan mo rin yung sarili mo kung okay ka pa ba, kung may mga bagay na tama ba, o may mali ka na bang nagagawa o nangyayari. Now, there is a clarifying for a love situation. And there's something clouded vision. No? At sinasabi dito, guys, recognize and disguise red flag or areas of concern. So, ibig sabihin talaga dito, pinapakita daw sa'yo, pinapaalam sa'yo na kailangan mo mag-pay attention sa binibigay sa'yo mensahe. There's a red flag. Pag-ingatan, may babala at paalala na you need to pay attention. What is the path of the light represent what?
What is the part of the light represent what? There's the sun. Now, there's something pure positivity. So, lahat ng bagay na to ay maaaring maging maganda na ang dulot ng sitwasyon at kalagayan mo. I am nourished by the bundles of energy of the sun, which is the passing day. The light within me grows brighter, infusing me with the strength and vitality. No, mas pinapalakas at pinatitibay ka. No, parang tulad na isang araw na kailangan mo to sa buhay mo na para maliwanagan sa lahat ng nangyayari. Isang parte ng pagsinag ng liwanag ay maaaring mararamdaman mo at malalasahan mo ang pinakainit nito na magdadala sa iyo ng kalakasan at um, kumbaga, kalakasan at pagtitiwala sa sarili na kakayanin mo sa bawat hamon at bawat uh, pangyayari sa buhay mo. No? So guys, let's see what is additional messages with the pick a card yes or no. So let's watch this. Okay, let's see what is the pick a card yes or no. So before anything else now guys, kung bago ka sa channel ko, ang pick a card yes or no, pwede ka magtanong. Isa lang ang magiging sagot within one, two, or three. Then of course, kapag um, nakapag-isip ka na ng tanong, please comment down below kung ano number na pili mo at ayun magiging sagot sa tanong mo. So ito na guys, umpisa na natin. Let's start with the number one. Sino yung nakapili na number one? There's a no. Losing part of yourself, missing piece gone away. No, isang parte sa buhay mo na na kailangan na pag-ingatan mo ay kasi na may nararamdaman ka unti-unting nawawala sa sarili mo or may mga parte sa buhay mo na unti-unti naglalaho at parang nakakalimutan mo na kung ano ba talaga yung purpose mo. There's a no. Huwag mong hayaan tuluyang masira ka at huwag mong hayaan tuluyang ka mawala sa sitwasyon. Number two, there's a no. The sunset, it's time to conclude. No, ito yung bagay na parang kailangan mo ng pahinga, kailangan mo talaga na kumbaga pasawalang bahala for a meantime na kailangan mo munang huwag intindihin na naman yung bagay na nangyari sa ngayon na kailangan mong hintayin tamang pagkakataon na may, may darating na araw na sisinag ang panibagong pag-asa. No, para sinasabi dito, huwag ka mawala ng pag-asa. No? Sa ngayon, hindi mo man maramdaman ng pagbabago, mararamdaman mo sa mga susunod na araw at panahon. Number three, there's a yes. It's the icing of the cake, all that is sprinkled to. Lahat ng bagay na nararamdaman mo ay parte ng maaaring paglago mo. No, magiging matamis din ang tagumpay mo, magiging maganda rin ang kalagayan position mo. There is a yes. So guys, this is um, a special gabay for the month of September fifteen hanggang September twenty-one for the sign of Scorpio. Scorpio, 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 maraming salamat po for this wonderful reading. So once again, this reading is a general reading lamang. Hindi lahat makaka-resonate, kunin lamang po makaka-relate sa inyo. And comment down below kung kaninong energy ang ating nasagap. And of course, don't forget to like and subscribe my channel and hit the question bell for more videos of the Maraming salamat po sa mga walang sawang pagsuporta sa aking channel. Lalong-lalo na ang hindi nag-skip ng ads, naway pagpalain kayo ng Diyos at may kapal siksik liglig nag-uumapaw na biyayang manang balik sa inyo. Maraming salamat and see you the next video. Bye-bye and babush.